Magandang umaga po mga ka-farmer, si Tabak Farmer po ito at kasalukuyan tayong gumagawa ng balag ng ating ampalaya. Ayan mga idol, i-share lang at para mapanood ninyo kung <clears throat> tama ba ito. Kaya tayo naggawa ng balag mga idol kasi ang ating ampalaya ay umaakyat na sila sa ating maikling pagapangan, stick. Yan. At kailangan malagyan na ito ng sariling balag para sa gayon malaya na siyang yan, malaya na siyang mamunga o mamulaklak at hindi na po nagagalaw yung kanyang puno. Yan. Itong ating ginagawa mga idol ay gawa lang ito sa source of materials, mga buho, yan, na kinuha natin sa gubat. Yan, naroon pa yung mga iba. Yan. Ito kasing ginawa kong balag na ito <clears throat> para lang po ito sa ating pagkukuhanan ng binhi. Eh, napakamahal kasi ang binhi ng ampalaya mga idol. Eh, hindi naman tayo makabili-bili, kaya gumawa tayo ng paraan para magkaroon tayo ng sariling binhi. Yan. Pagkatapos nating magawa itong balag mga idol, lalagyan ko pa ito ng pagapangan para yung talbos ay makaabot po sa ibabaw. Ayan. Itong ampalaya na to mga idol, <clears throat> na-cultivate ko na ito at nalagyan ko ng pataba. Kaya mabilis na siyang lalaki at kung hindi ko pa ito malagyan ng balag, baka abutan ako sa kanyang paghaba, masasaktan na ang kanyang dahon. Kaya ito mga idol, ginagawan ko na ng balag para hindi na siya maapektuhan ng kanyang mga spring. Mayroon kasing spring ang ampalaya mga idol. Pag yan ay kumakalas sa kanyang kinakapitan, mahirapan siyang makarecover. Kaya dapat hanggat maaga mga idol, malagyan natin ito ng balag. <clears throat> Kagaya nito mga idol, natangay ng hangin, kaya di siya nakakapit. Kaya minabuti natin nagagawa ng balag mga idol para mapaayos ang kanyang paglaki. Yan. At ipapakita ko sa inyo, i-share ko pag matapos na itong ating balag. At siguro mamaya matatapos ko na mga idol. Shout out sa iyo Boy Sardinas, Mami Sharma. Yan. Mami Touch. At sa lahat ng aking taga-subaybay sa aking YouTube channel. Hindi ko na po kayo maisa-isang mabati. At sa susunod kong vlog, ma-shout out ko po kayo mga mami. Yan, lalong-lalo na po sa lahat ng mga sponsor na nasa ibang bansa. Shout out po sa inyong lahat at sa inyong mga comment. Maraming salamat po at sa inyong pagpuso at pag-share sa ating YouTube channel, Tabak Farmer. Ganon din sa Facebook. At kung sino man ang nagnanais pang na tumulong, nakabukas po ang ating YouTube channel, Tabak Farmer. At sa lahat ng mga farmers na ating mga taga-subaybay ng ating mga vlog, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol sa inyong panonood. Paki-like and share ang ating YouTube channel, Tabak Farmer. Bye-bye.